Ay, naggimas na yung cooks. <laughs> Adda pay cooks na. <clears throat> Hmm, ang bango kakabsat oh. Check natin oh. Nagluto tayo ng adobong baboy. Ay, messengers. Ano? Liempo. Medyo nagdra-dry na siya. Okay na to. Malambot na yung patatas. Oh. Malambot na yung patatas eh. Oh. Oh. Ang banglo. Magandang tanghali kakabsat. Kain kami ni Bunso. Ang ulam namin, adobo. Okay, messengers. Santa Dati Cox. Request ni Bunso. Mainit-init pa yung kanin natin. Mausok. Hmm. Mangan tayo kakabsat. Hmm. Yung panganay, tapos na silang kumain. May kasama siyang classmate niya. Nagbayad sa school. Malapit na yung pasukan ng mga bata. High school. College ata sa August twenty-nine or twenty-eight. So, pray muna kami ni Bunso. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Amen tayo kakabsat. Favorite kasi nila uh, Bunso itong may patatas na adobo. Tsaka bell pepper. Mabango daw. So, mahiyain si Bunso. Hmm. Sili na may bagoong na may suka. Yan. Sarap. Okay yun. Ano yun? Mm. Mm, basta. Ano pong ulam ninyo kakabsat? Mm. Ano? Bagoong sili na. Mm. Imas na. Cheers! Ay, naggimas na yung cooks. <laughs> Adda pay cooks na. <clears throat> Shoutout po sa mga hindi makakain kapag walang soft drinks. May ganun eh.
Mm. Bell pepper. Sarap ng bagoong suka na ipapares mo sa adobo. Sarap. Subukan nyo. Mm. Cheers. Mm. Mm. Oh. Ito, mamayang gabi kakabsat. Ulam ulit namin. Ang dami po. Ang ganda ng plato namin kakabsat. Black. Terno. Galing uh, Dubai. Pinadala ni Missus May puti rin na ganito. Hmm. Parang marmol siya. Hmm. Diba? Ang ganda. Kulay itim. Ternong-terno sa banga. Kulay itim yung banga natin. Ayan kakabsat, tapos na kami kumain. Busog na si bunso. Lord, maraming maraming salamat po dito ulit sa blessings. Napakasarap po at nabusog po kami. Maraming maraming salamat. At lagi namin ipinagdarasal ang mga kapatid nating O F W dyan sa abroad. Always niyo po silang gabayan. Always niyo po silang bigyan ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila. Maraming salamat.